Binira mo yun, inaw. Dalawang kwan yun. Ka, yung wag yung sa tapos ka. Yun. Very good! Woohoo! Wow, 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 wow! Nice! Nice one! Woo! Success! Yan, ipit ko muna. Hawa mo doon. Success! Grabe guys, oh. Namamaga sa kwan. Grabe ang kwan natin, pawis. Sulit naman.
Pukpuk pa ko.
Right.
Sabi niya. Hawakan mo.
Yan oh. Yun oh. What's a move? Yun. Yun, panibagong setup na naman. Ayan na naman tayo. So yun guys, pusit ang pain. Oh, may nasa yun, galunggong oh. Siguro ito may naghahabol. Oh, bye-bye. Sana'y magpahuli pa ulit. Isa pa. Para may kasiping.
Ba yun yung kalapit ng Buhay Caldrin?
Yun.
Akalano, yung banga rin Alexin.
Ah. Bulabos siguro ba dito sa ilalim? Parang taga-una na sa sibaran nito ah.
Ang sibara na di pa nakalaglag.
Parang lalaktaw dito sa gitna. Pang isang daan ito, baka nandun sila sa ilalim. Ay, tama pala labas ng buwan, no? Sakto talaga. Alas 3 lumabas ang buwan. Tumama sa forecast mga kaigops. Lumabas na ang buwan pala. Isa kanina ng umaga, riba-riba, ngayon na nakatapat. Ayos lang. At nakatapat din. Papadlas na. Ay, nauna na yata yung bato. Local. Ano yan?
A few moments later.
So yun, sa mapagpalang hapon mga kaigops. Panibagong araw na naman, panibagong vlog. Ayan, sa kasalukuyang nagbabanton si Keeper. <laughs> Alas 3 time check natin ngayon mga kaigops. Medyo maganda na ang current dito sa Pacific. Ayan, nandyan yung buya oh. Yan. So ililipat natin doon sa may unahan para maganda ang pwesto. So nandun yung isda tordel.
Sabi na ah.
Lumutang na no.
Laki yan. Pagtahan.
Baka rampahan yan.
Pasok boy.
So yun, ililipat natin sa may parte unahan para maganda ang kwan. Maganda ang pwesto mga kaigops.
So lantap ngayon dito sa laot. Nawala na yung amihan. Natuna na yung low pressure dyan sa may Infanta, Quezon. Last week tayo ngayon ng September mga kaigops. Papasok naman tayo sa October. Amihan season na. So titignan natin kung ilang oras ba ito mababanton mga guys. Nagtitining. Baka malaki-laki ang boy.
Yan.
So bali inabot din ng 12 days yung silig dito sa Pacific.
Tuhan. Bultuhan over. Bultuhan over.
Bah, alalay lang, alalay lang. Alalay lang mga kaigops. Malayo naman tayo sa buya. So nasa 5 minutes pala natin binabanton mga guys. Mamaya tayo magsasab pagka naka 5 points na si keeper. <laughs> Alalay lang tayo sa kwan, depensa. Para mamaya maganda ang 1 on 1. Huwag lang kakabahan yung taga-pukpok. Ayan ang mga isda mga guys. So napaikutan tayo ng pulutong. Ayun yung isda tordel. So solo natin ngayon dito sa buya. Wala pang dumarating na bangka. Uy, luto na yung isda mo dito ah. Hindi pa nakakukuhan. Hindi pa naikukuler. Ayan oh.
Ayan boy.
Babanas igan.
Mainit.
Ito na.
Grabe ang init. Lapit na yan. Papahila naman. Ha?
Oh, wala din ang palumat ah.
Naunat din ano. Medyo gumanda na talaga ang silig ko. Tagal ang anod. Patalon-talon na. Natsambahan talaga. Pag may tiyaga, may huli mga guys.
Nung nakaraan wala.
Noong nakaraan 8 days.
Wala maski isa.
0. So ngayon bali pang dalawang araw pala natin. May huli na tayo na isang banyerang tulingan. May kuha na tayo. May pang diesel na. Yan guys, malapit na.
Di ayan ito.
Sam.
Ngayon na.
O dito na itong ayaya, dito lang ba ito yun?
Dito na ako, itali mo na lang.
Itali mo lang dyan na sa ating ko lang.
Isang huksot lang.
Ha? Tali mo lang maliit lang
Oo.
Kaya ng papaswit.
ha. Di na gamitin mo boy, tumbo ka. Sureball ka rito, sa bukang yan. Kaysa dyan. Duda ko dyan, palagi na parang na, dyan mo lang yan. Pang ano. Kasi babos eh.
Wala nang ko. Para narami yung ko na.
Ito ka boy, para kita sa camera. Yan. Oh, parang kwan. Naraganitit.
Dito.
Oo. Parang silo.
Ayot! Buntot! Oo, nakatuwad!
Nakatuwad boy.
Ano yan?
Mahirap magpukpok niyan.
Ano yan?
Pag ano lang, tato sa laban ng isang ano, ganito. Tuwad, oh!
Ikuan mo ha.
Dalawang ganito, ano?
Ang kuan mo yung kuan.
Yung gugulatin ha.
Tatakbo yan, tatakbo talaga, natanggal. Tanggal, boy.
Tanggal ba ka?
Tanggal, natanggal. Nakaano lang eh, kaikot lang eh. Kaikot lang, tatanggal. Sige mo na. Sige. Umikot lang yung ano.
Hindi, nakakuan pa rin.
Hindi na yan.
Hindi na.
Tanggal ba ka?
Natanggal, hindi naman nakalak.
Oo.
Nasilo pala mga kaigops. Una buntot. Powder naman.
Alanganin talaga yun, gansuin.
<laughs> Nangyari.
Sisirit talaga yun.
Nangyari na sa amin ang ganyan kay Denver.
Mahirap ba sila yun?
Hirap yun. Sisirit yun.
Hirap pa laman nun.
Pukpok mo ba gayon <laughs> sa'yo pang di mapukpok. Sabagay, silo ng lubid ito.
Ano na ano, yugyug na.
Yugyug na yan.
Tagal na yun.
Kaganyan lang yung ano. Pagtakbo.
Ikot na mga kaigops. Tanggal sa buntot.
Malaki pa naman.
Nagagas yung puta na ganun style.
Ay, oo. Kaya nga, kinuha ko lang ay.
Sige, dyan mo na ipunin ko.
Malakas pa guys.
Ayun.
Sa kasalukuyan palang kwan.
Babae.
Hinihingal.
Galing nagbata.
Hingal lang nagbatak. So, pa naman ito. Laban-laban ito dahil ito ay talagang pangtuna. Hindi katulad nung nakaraan na kwan lang talaga.
Kanto na rin yun.
Diyan na lang kung ipunin.
Kaya pala ang gaan mo hilahin, ano?
Silo na yung paglutang.
Oo, oo.
Keman. Keman Ranger. Keman Ranger. Gawin niyo na.
Ano mga
Wala.
Ay, kumusta na ho doon?
Nawala pati yung tatatain pala ko sa tatain ako pag-arriba. Nawala tuloy ako. Ay, ganun talaga. Malaki rin yan.
Malaki talaga yan.
Bariles eh.
Parilis ay.
Ay, <laughs> kurinting kasi.
So nasa 10 minutes na tayo guys nagbabanton. Bumulusok dahil nasilo pala yung buntot. So mahirap gansuhin pagka ganon. Baka sumirit pa ilalim ay mabaak ang laman. So malapit naman na.
Tatalian sana nito, ano, sabay tali dyan. Tatamaan naman ang parka. Yari.
Diyan mo lang sa ano.
Oh, nandito na. Hindi matawag lang yan.
Ito.
Huwag dyan. Ang tuloy doon sa malapit lang oh. Diyan sa kawayan, yan, diyan. Yan, ganyan mo lang. Delikado pa yan pag malayo ang
Maganit-ganit mga guys. Taktak ng pawis oh. Bali basta makakuha lang.
yung tama niya. Talaga ramdam ko sa
Nagtitining.
dikit. Oh. Kulapin pa yung pulunan ah.
Dorado yun, lipad yun.
Oh, lalim na baga naman ng pagpag ni 90 eh. Dorado. <laughs>
Talon-talon lang kanina eh. Sa kasalukuyan palang namimir sa mga kaigops dahil nasilo sa buntot.
Namimirsa.
Napuwitan, over.
Talaga naman.
Ganun kami. Ako, hilamos baga basa kami lahat. Dito ito.
Ay, alam na sa amin sa Romblon. May 5 minutes.
Awa nga, masisira ang laman.
Tsaka yung malakas pa talaga yan dahil pampalang yun ay.
Mabuti kung silo, pagpasilo na lubid doon na maliit. Sabay hila-hilahin. Talo. Ginagawa na ibang bansa, ay may hilang bariles. Nalulunod. Baliktad.
Kahila ka na boy. Lapit na mga guys.
Ano ko, pupok naman na, pupok na po.
Dumapa ka dyan mamaya pa. Huwag ka lang mabigla. Focus lang. Relax lang. Tama lang lilibang na pa.
Wala si ano mo.
Ito nga eh.
Yung kanina, pag binira mo yung inaw. Dalawang kwan yun. Ika, yung wag yung sa taas ka. Yun! Very good! Woohoo! Wow, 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 wow! Nice! Nice one! Woo! Success! Yan, kuha muna. Kuha nito dito. Hawa mo ito. Success! Grabe guys, oh. Namamaga sa kwan. Grabe ang kwan natin, pawis. Sulit naman.
Pupok na pa ko.
Right.
Sabi niya, hawakan mo.
Yan oh. Yun oh. What's a move? Yun. Nagdurgo.
Medyo sa nguso. Nguso.
Yan.
Alright, ayan na, nagkalat ang dugo.
Ano?
Alright. Wow, super lucky.
Kaya. Ito, ay may mga ay.
Super lucky. Yun, tinaas na po. Yay! Wow, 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 wow.
Laglag mo natin to. Sige. Para wala nang abala.
Sakto 20 minutes.
Ayos sila natin yung paglalapatan para kuan. Ayos ang pagkalagay ng isda.
Oh, sa, pero. Hindi na.
Mabigat yan guys, 40han oh. Sana makayari pa tayo ng isa. At maaga pa, boundary na. Yun! Thank you! Ang babait nila. Yan. Isang dadang kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Tundang ka.
Pitong dangkal mga kaigop. Sure ball, pasok. So ayun, nandun yung buya. Ari ba tayo?